Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel. Bago po ang lahat ay binabati ko po muna kayo ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Saan man sulok po kayo ng mundo naroon ay happy happy lang. At ito na nga po mga kabunsuan, happy happy lang po talaga dahil happy happy ang ating founder na si Madam Lynn Esplana Lorelia dahil nga po nagkita na nga sila ng ating bunso Mygz Molino na matagal na po niyang inaasam-asam ito. Biruin niyo mga kabunsuan, sa Singapore pa pala sila magkikita ng ating bunso Mygz Molino. At syempre kasama rin po niya ang kanyang kapatid na si Nene, mga kaibigan at mga defenders po. At syempre hindi po mawawala ang mga bumubuo ng iba't ibang team, mga founders po na laging sumusuporta sa ating bunso Mygz Molino. Saan man pong mapunta ay talagang nandoon po ang mga founders na ito, yung mga team na ito na solido po talaga. Kaya nga naman si Madam Lynn Lorelia ay hindi niya pinalangpas ang pagkakataon na ito para masilayan ang Team Mygz Molino, ang ating bunso Mygz Molino at mga defenders at syempre mga kaibigan na rin, mga malapit na kaibigan ng ating bunso Mygz Molino, lalong-lalo na si Tatay Jet na nandoon din sa event na yan. At dito nga mga kabunsuan, napakwento at napaiyak nga ang ating founder na si Madam Lynn sa Team Fighter Group na sobrang higpit po talaga yung yakap ng ating bunso Mygz Molino sa kanya. Kasi alam po ng ating bunso kung sino po talaga yung totoo at solido bunso Mygz Molino.
Tapos na. Hindi ka mag-adi bunso.
Remote ka, bunso. Remote.
Amo na lang palaro ni bunso.
Kaya naman mga kabunsuan, mapapasana all ka na lang sa ating founder talaga na sobrang higpit po talaga yung yakap sa kanya ng ating bunso Mygz Molino. Ayan, congrats sa'yo, Madam Founder, at nakita mo na ang ating bunso Mygz Molino na matagal mo na itong pangarap. Alam namin yan dahil kami nga rin po mga kabunsuan ay nangangarap na makita at mayakap ang ating bunso Mygz Molino.
Mygz Molino, Fighter Group. Oo nga. Mga fighter. Oo.
At dahil dyan mga kabunsuan, pakinggan po natin ang mga sinabi ng ating bunso Mygz Molino sa video na ito na para bang may laman po talaga ang mga sinabi niya.
Mga idol sa inyo. Ang tawag ko yung tao.
Pakinggan po natin.
Ah, okay. Pero sasabihin ko, huwag niyo na ako pagtanggol. Oo. Oo, huwag niyo na ako pagtanggol. May tagapagtanggol na ako, si Lord. <laughs> Para hindi na magulo ang buhay ko. Hmm? Ay, mag-chismis siya.